Oo, pokpok ako. Katulad ng sinabi mo. Pero napag-aral ko yung kapatid ko. At saka nabigyan ko ng sariling bahay yung magulang ko. Kaya wag mong minamaliit yung trabaho ko. Dahil hindi mo alam kung gaano kahirap yung trabaho ko. Bubuking pa ako.
Kumusta na kaya yung mga to? Sigurado mga wala pa tong narating sa buhay. What if gumawa kaya ako ng reunion? Para may pagmalaki ko sa kanila yung degree ko. Uy! Kumusta kayo? Gumawa nga pala ako ng GC para sa reunion natin. Go ba kayo?
Sige, sige, G ako dyan.
Ako din!
Ah, sige, schedule nyo yan. Go ako.
Ay, bongga. Gusto ko yan.
Sige, sige. Singit ko sa schedule ko yan.
Nice! Let's go!
Ako nga.
Eh, kamusta naman mga buhay nyo ngayon? Ikaw, Rose, kamusta ka na? Ikaw pinakamahinhin sa atin sa high school, ah.
Eto, pagka-graduate natin nung high school, eh, nabuntis ako. May dalawa na akong anak, pero iniwan ako ng mga tatay nila eh.
Grabe pala nangyari sa'yo, no? Sino pa yung mahinhin? Siya pa yung una nagkaanak ng maaga.
Grabe ka naman kay Rose. At least, binuhay niya yung mga anak niya. At di niya naisip ang ilaglag.
Well, may point ka naman. Ikaw, Bobby, kamusta ka na?
Eto, entertainer na ako sa club. And yun lang kasi nakita kong malaki ang sweldo. Tsaka hindi naman kasi ako nakagraduate ng college.
<laughs> Entertainer? Pinaganda mo pa ba? Tayo mo sabihin na pokpok ka?
Hoy, respect the hustle. Kaloka.
Respect the hustle. Eh, ikaw naman, George. Kamusta ka? Ano, lalaki ka na ba?
Anong George? Georgia, no? Ito, may-ari na ako ng salon. Marami ng customer.
Salon. Ano, sa'yo ba yan? Baka naman ginagamit mo lang yan para makahanap ka ng lalaki, ah.
Grabe ka naman makapagsalita, pre. Kala mo ang taas-taas mo na.
Grabe ka naman. Eh, ikaw ba, Lucas? Ikaw pinakamatalino sa atin, ah. Pero nabalitaan ko parang hindi ka ata nakagraduate ng college. Kumusta ka na ba?
Ito, okay lang. I'm doing good, brother. Actually, I do have business in Baguio na eh. Grabe nga kasi nung first time na maitayo ko siya, nag-boom kaagad. Like, hindi ko rin ina-expect. Alam mo, we should go there sometimes. Don't worry. It's my treat.
Eh, treat niya daw. Yabang, no? Baka naman may illegal kang ginawa kaya nag-boom agad. Ito naman. Ikaw ba, Yasi? Panood ko yung mga vlogs mo, ah. Bagay, no, nag-aaral naman tayo. Wala kang may ibang inatupag kundi humarap sa camera, umarte. Yun lang naman kasi yung alam mo, eh.
Oh, ano mong masama dun? Ano pinagmamayabang mo? Alam mo kanina ka pa eh.
Nagmamayabang ko? Well, <laughs> engineering graduate lang naman ako.
May degree ka nga. May maayos ka ba na trabaho?
Wala po. Kakagraduate ko lang.
Kakagraduate mo lang? Tagal na nating graduate ng high school ah. Ngayon ka lang nakagraduate ng college?
<laughs> At least nakapagtapos ako, di katulad nyo.
Eh, ang asta mo kasi ang yabang. Akala mo may napatunayan ka na. Kaloka.
Yung diploma ko, di ba ba patunay yun?
May diploma ka lang. Yun lang yung lamang mo sa amin. Pero pagdating sa diskarte at sipag sa buhay, wala ka nun. Ilang taon ka na ulit? 30? Pero hanggang ngayon umaasa ka pa rin sa mga tao sa paligid mo? Hindi nga kami nakapagtapos katulad mo. Pero yung degree mo ba na sinasabi mo, nagagamit mo ba? Hindi mo ako pwedeng yabangan dyan sa diploma mo kung hanggang ngayon palamunin ka pa rin.
Nagkaanak man ako ng maaga, pero nagsikap ako para buhayin yung mga anak ko. At hindi ako umaasa sa magulang katulad mo.
Oo, pokpok ako. Katulad ng sinabi mo. Pero napag-aral ko yung kapatid ko. At saka nabigyan ko ng sariling bahay yung magulang ko. Kaya wag mong minamaliit yung trabaho ko. Dahil hindi mo alam kung gaano kahirap yung trabaho ko. Bubuking pa ako.
Eh ano naman kung bakla ako? At least, wala akong masamang ginagawa. Kundi nakatulong pa ako sa kapwa. Hindi katulad mo, mayabang.
Sige na, umalis ka na. Dahil mo sinasabi.
Visit.
If you're educating others with insult, then you're not educated at all. Because educated people act like one. And use their knowledge to empower them. And don't ever, ever embarrass them.
Shame of you.
A degree holder without a proper manners is just a low-class human.
Aral ka English mo? Mga bobo.
Tagu-taguan, kabilugan ng buwan.
Sa kasabihan dito sa Thailand, pag nagtatago-taguan daw, may mga sumasali daw na ibang nilalang na hindi natin kilala.
Tagu-taguan, maliwanag ang buwan, masarap magmahal kung di ka iniwan. Pagbilang mong tatlo, nakatago na ako. Ibalik ako sa nakaraan.
Hi guys! I'm Ea Aison. Stay connected and don't miss out on our new content. Subscribe to our YouTube channel, follow us on Facebook and TikTok. Watch out for our exclusive events solely for our YouTube membership. With the Crazy Juans, life never gets old.
So sweet.
Eh!
Oh yeah! So wherever we go, the story's told. With the crazy Juans, life never gets old. Let's go! Living this life, feeling it in our soul. With the crazy Juans, yeah, let's roll.